Ako nga pala si Rean, auto painter dito sa Japan. Ibabahagi ko lang ang isang araw ng buhay ko dito sa Japan. Bali ako nga pala ngayong linggo nakatoka sa paglilinis sa aming bahay. Aming dormitory. Dalawa lang kami rito. Nagkape na rin ako niyan. Bali ngayon pala may lakad ako. Mag-grocery ako para sa aking box, balikbayan box na ipapadala sa Pilipinas. Naglakad na ako, yun yung lugar namin. Dito habang nilalakad ako, nadaanan ako isang bahay. Puro vandalism. Ayan. Sa tapat ng bahay na yan, ang eskwelahan dito, high school. Kaya alam na kung sino nag-vandal dyan. Malaki rin yung eskwelahan nila. Kung mapapansin nyo, marami pang snow sa lapag. Kaya napakalamig pa niyang panahon na yan. Kaya napakalaki ng eskwelahan nila, high school. Yun talagang nagpakita pa sa camera. Kunyari walang napansin. Bali, pumunta ako ng Gino para bumili ng memory card kasi napupuno na yung memory card ko. Nadaanan ko yung vending machine ng ice cream. Bali, SIM card lang talaga ang pakay ko dyan. Bali, dyan pala sa store na yan, dyan mo makikita yung mga iPhone, mga second hand iPhone, tsaka mga gadget, laptop. Yan. Iba-iba rin makikita mo dyan. Pagkatapos nyan, dumiretso na ako ng supermarket para bumili ng mga ilalagay sa balikbayan box. Diyan naman sa supermarket na yan, wala kang makikitang mga frozen food tulad ng mga baboy, manok. Yan, karamihan dyan mga cosmetic, noodles, chocolate, yan. Yan ang mga tinitinda dyan. Yan, mga cosmetic, lotion, makeup. Yan, kumuha ako ng kape. Mga noodles yan, mura lang yan, noodles na yan. 105 kasama na tax. Yan. Hindi naman ganun karami mga pinamili ko. Sakto lang. Mahirap din magpuno ng balikbayan box ba? Matagal-tagal na rin yung balikbayan box ko eh. Ilang months na rin. Ayan, yun ang napamili ko. Pauwi na ako niyan. Ayan, sumulyap ulit sa camera. Pogi! Ayan yung balikbayan ko. Konti na lang, pupuno na. So, paano? Hanggang dito na lang. Para sa susunod na video. Pa-like and share na lang. Salamat.